Ang mura ng ano nila, oh. one fifty-five yan eh.
Grabe. Oh, one five five yan.
one fifty-five may kasamang rice.
Kasi one two five la rin eh.
Tsaka yung maraguling kayo doon.
One.
Ali, ini.
Ay, one five five yan.
one sixty yata. With rice.
Sizzling chicken. Ito inasal.
Yes. May maraming...
Dead ko.
Ayun oh, big time si madam ngayon. Ang dami niyang in-order. Happy birthday to you.
Si Madam Dami.
Good evening mga idol. Nandito kami ngayon sa, tingnan natin dito, Tapsilogan. J N K Tapsilogan. Dito lang yan sa ano, sa Baidbid, Sepong Bulawan, Porac, Pampanga.
Uy, bongga, oh.
Hi, itong makanyan. one point five not.
Sis, mga sis kawan niya pala inyo.
Kasalo na. Oo, sige, kasalo na. Adwa siguro.
Pero niya, nami niya, abin niya pa.
You know, sa usawan pa lang, toyo. Toyo mansi, may kasamang
Kaya ito, tam.
Hmm.
sili.
nine thousand pa, tang order ng Gary.
Anyaman niya yan. Hmm.
Chili paste.
Nine kaya ka, inasal.
Nasa lang po pang, pang steak.
Manyaman inasal.
Marami rin palang kumakain dito.
Pati kaya ni Carla. Hmm?
<laughs> Birthday girl, o teka ma mamorap.
Sorry, ko, pamamapag yata.
Ayun po si madam, siya po yung may-ari.
Ay, ragwa, ma.
Talagang nagkita pa kami dito ni classmate. Classmate, talagang nagkita pa talaga tayo dito, no?
Sabi niya classmate. Pinakatami ito. May ako.
Iba talaga yung oh, ano, dollars, talagang gumaganda talaga. Nanay mo, si...
Tita ko.
Ah, tita mo.
Tita Vicky, may glass.
<laughs> Anak mo. Marivic, balo kay lagyo. Ginto, ne.
Mga kapatid ko.
Oh. Bala mo ba yung kay?
Anak ko na yung classmate.
O, tarang anak mo? Ah, ano ka na mag-aral?
Yan siya po pang...
Ah. Hindi, pansinan da kaya. Bala mo ika ito, may lagwe lalo ako.
<laughs>
Nalwala talaga rin kay. Then dollars, ha?
Kaya may
O, sige, ba na?
Kaya mo na yung mag-vlogs na.
Ayun o, si classmate, hindi ko nakilala kanina kasi yung buhok niya nag-iba. <laughs>
Magdulungan na. Pumunta lang kami ako.
Hello guys.
Hello guys.
<laughs>
Mga anak. Mga tayo.
Manyaman lang magluto pala rin kaya. <laughs>
First time ipukin. May abali.
Ah, first time pa. Ala bago, nakilak din ko dyan.
Ay, balo.
Di mo ini-order ka, di ba? Ito yung free.
Paano siya pa yung parking lot niya, maliwalas, oh. Ito yung mga menu niya, mga idol, oh. Tingnan natin. Yan, oh. Pili kayo dyan.
Ay, manok mo pa.
Napakamura.
Dati mo rin din manok niyan man yan.
Lipat natin.
Pati gulay. Gulay, three hundred.
Mura na, masarap pa. Kakaiba yung ano, yung pagkaluto niya dito.
Yung gulay medyo mamura niya ni.
So yun guys, uh, may nakita naman tayong bago na babalik-balikan. For more inquiries, ayun guys, nandyan yung kanilang F B page. Napakasimple ng lugar niya. At mas maganda pa doon, eh, yung kanyang parking area is napakalawak. Yung may-ari pala nito, yung nakaupo kanina, napakabait. Tapos yung kanilang mga nagsiserve ng mga foods, uh, napakabait nila. Very approachable. Ang sarap ng pagkain guys, mura pa. Kung may okasyon ka, tinatamad ka magluto o busy ka, mas maganda pumunta ka na lang dito. Meron din pala silang ano dito, yung catering at saka yung mga bila-bilao, yan, kung gusto nyo daw umorder. Andyan yung number nila sa ilalim. Pwede kayong, kung gusto nyo kumain, tumawag na kayo para pagpapunta na kayo, niluluto na yung gusto nyo kainin. So ayun guys, uh, maraming maraming salamat ulit sa pag-treat ni Madam Alice. Happy happy birthday sa'yo. Sa ulitin!